So ngayon guys, andito naman tayo sa Samsung Ayala Centrio. Tama ba?
Yes!
Ayala Centrio Mall, and nadaanan ko lang sila. Di ba? Kasi nagpicture kami, sabi ko, ah, ang ganda ng cellphone mo. Sabi niya, Samsung. Proud talaga sila. Lagi na sila. Nagyatay, di ko man eh. Namin sa Samsung karon kasi I'm looking for tablet para sa aking mga pamangkin na si Aliling tsaka si Talia. Isa lang dapat bibilhin ko. Ang, ang kapatid kay mag-away mo sila tapos ilabay man kay para mabuak.
Duha na ka bo.
So, duwa na. Pa, da, ang magbabayad. Duha ka buk, duha ka buk, tas ang magbabayad dito ay si, salamat ka kay Frank. Hi Sir Frank.
Hi, Sir Frank.
Yeah, it's a prank.
Hala, oy. Yawa na siya, oy.
Pila ni pila?
Yes. Ano siya, Wi-Fi, seven thousand nine hundred ninety na lang siya. And then katong uh, with SIM, kay duha man siya. Ta from ten nine ninety, nine ninety na lang siya. Kay one thousand off man.
Huwag ko sa ninety na lang siya. Ha?
ten thousand nine hundred ten thousand nine hundred ninety.
Ang may SIM.
Less one thousand. Oh, tapos less one thousand, nine thousand nine hundred ninety.
nine thousand nine hundred.
Pero ang wang walay SIM.
Um, from eight nine ninety, seven nine ninety na lang.
seven nine ninety.
Ah, dito ko sa seven nine ninety.
Yeah, yes.
Ah, pila ka mo duha?
Kay, ha?
Oh.
thirty-two ka buok.
Ano?
Wow, sana all.
Casing lang.
Siya.
Dito na tayo. Maganda yung tablet na yung pang, pang games ng kapamangkin ko.
Yes, go. Yes. Mm, yes, pwede kayo siya. Kani siya, eight point seven inch, oh, di ba?
Ay, ilang ano gig yan? Ay.
sixty-four gig, then expandable.
Ah, wala na download, download lang.
Nam siya na, nam siya memory card.
Basta manood lang sila, no?
Oh, pwede ra.
Uh, so, bibili ko yung dalawa. Sige na.
Oh, yes. Abi na ko katong mas bigger iya ha.
Hello, Yaya.
Oh my God.
So, dito tayo sa Samsung bibili ng tablet. Tapos mamaya, punta naman tayo din sa ano. Hindi ko alam kung ano mauna. Doon tayo naman.
Ayun o.
Here.
Wala na ba ko'y kwarta ka? Pwede bang, pwede ka ng bank to bank?
A T M.
Credit card.
Wala akong card na dala. Ha?
Zero interest.
Pag GCash.
Pwede ra.
Ano ko GCash? Sakto magalit ka na ko GCash, liman.
Oh, mga to may unya. Uban mga bata.
Gusto di off.
Yes.
Stop sa nako.
Diri sa kuan diri Ayala man mi Cagayan.
Hmm.
Yes, sige naman yun siya.
Go.
At dahil lagi na siya nanonood ng vlog ko, may free daw ako.
Yes. Sige na nagtanaw sa imong vlog.
Thank you, Samsung, for this.
Welcome.
Oh, di ba, may free ako. Pa-plastic nila. Kasali naman talaga to dito. Charot-charot kay kasali talaga yan dyan. Charot lang. Yay! Thank you, Samsung. Saan ka pa? Sa Samsung na. Tapos, tapos mamaya naman, bibili naman ako ng iPhone. Ah, saan ka pa? Sa iPhone na. <laughs> Hindi naman to bayad kasi. Hello. Where's the dog? Oh, R T. Thank you so much, Samsung.
Wow, thank you so much, Brenda. <laughs> Thank you.
Thank you.
Plastic. Ito na.
Tagalog.
So dito naman tayo ngayon sa Techno Technomart kasi bili ako ng monitor para sa P C nung sa P C para gawing, kasi instead of laptop, P C na lang bibilin. I mean, P C naman ako, so para sa pag-aaral naman ng pamangkin ko at saka sa kapatid ko si Kara. Hello. Afternoon. Apil naman na yan, kuhan. Monitor. Kanang gamay lang ang monitor nga simple lang. Kani. Kanila ako three four. Diretso ba? Kaya ako three four kami nakamura. Hindi naman ako gagamit kasi nito eh. Mga, mga taga dun sa amin. <laughs> Kapatid ko lang. Wala may keyboard nyo. Pila keyboard niya? Mahal lagi. Magalit. Pila yung keyboard? Naitag one fifty?
seventy ang pinakaubo.
Ah, mahal di ay yawa.
With mouse and keyboard.
Ah, kana na lang. Unsa na inyong mouse kana mulihok o mukaon po siya kuan?
Ano
Hindi ba picture? Palimon tanong karon. Charot lang. Charot lang.
Ayaw, sorry, kay follower ba minimo?
Charot lang. Nakita na ako ni mama doon.
Ay, sorry, sorry, mi. Ay, sorry lagi. Ay, sorry.
Ako, Ma'am Be.
Ay, sige, thank you.
Oh, lugulo.
Okay, one, two, three. One more. One, two, three. Last one. Okay.
Thank you.
Thank you.
Kanina lang. So, may mouse na siya, no? Kasi nag-request kasi si Gidilo, yung trabante ko sa farm, manghiram daw siya ng pera pambili ng laptop. Sabi ko may P C ako dito, bilan na lang natin ng monitor. So pumayag naman siya. So i-set up nila later.
Ngayon, katong monitor dayon.
Ayun na eh. Okay, okay man ka na.
Okay.
Di mo siguro na i-box kung di. Diba? Ikaw gid ang kuan nun.
Nakasil man sir.
Diba? Siguro okay naman na siguro.
Apil ani. Mana oh kining.
Tana, tanaw sa ako basta napay kauban.
Hello, sa six four, ma'am.
Isa lang.
Personal lang ni ma'am. Personal lang. Ini lang.
Mm, ayan na oh.
Ini lang dara.
Mm. Oh, kana kana ra? Wait lang, kuya.
Ah ah.
Kana grade.
So, ano, tawag lagi tao nila.
Okay na? Thank you.
One, two, three.
Pila.
Okay, twenty twenty na.
Keyboard ba yun?
So, magpa-picture ta.
Nalibot ko na ata ang ano guys, ang buong gadget. Dito naman ako sa health. Ikapoy na.
Gusto ka magpa-check up?
Hala.
Pag-B P na lang ko, be.
Murag sign gid ni siya.
Wala, sign na siguro to si Bako. Uy, ano, gusto ko magpa-ultrasound, E C G. Namoy raspa. Naana mong gabi iba. Na walay hugas bitaw.
B P, B P-han ka na mo.
Uy, B P ko, be. Parang nakanin ako dili.
Wala na ibayad diri.
Ay, nakanin ako dani kasi dili pa ko kay di pa ko ilado. Ay, hindi pa siya.
Bago pa man
Gahapon siguro nakanin. Ah, manapit ko lero mo hospital uy.
Ah.
No, bro, hospital no.
Oh, dili na ka magpa-konsulta.
Bako ninyo uy.
Murag sign gid ni.
Gusto ko magpaanana ba ultrasound.
Oh, naa gyapon diri.
Di man karon pwede kay kuan man kinahanglan man kanang way kaon di ba?
Oh. Murag sign gid ni.
Pabipis ako. Guys, nalibot ko ang buong gadget store sa may Ayala third floor. Napagod ako. Takot pa naman ako. Feel ko high blood talaga ako.
Ma'am, ma'am, gwapa mong doktor. I-check din kaniya ha.
Adya.
Ah, mong doktor.
Kani, gwapa?
Gwapo.
Gwapo yun. Gusto ko magpa...
Pwede, promise.
Gusto ko magpa endoscopy.
Sige na, ma'am.
Uy, naka-live dito naka-live.
High blood. Masay na nimo pa-check up na ka.
Mm.
Taas kayo?
one thirty over one hundred.
Kina...
Taas siya. Taas siya, Ma'am Brad. Kailangan ka magpakuan.
Maintenance?
Dili pa man maintenance, ma'am.
Magpa...
Kuan lang, pa-check lang sa doktor. Kaya basin sa kuan.
Ikapoy magugupag baklaya.
Mm, sige.
Yaw, one thirty or one hundred.
Nami kuan diri kanang care card. Only consultation na siya for one year basin naa kay mga kuan, mga katropa, tropa pips.
Wala pa ko yung ano. Di pa ko Diba ano? one thirty, mababa pa na ah.
One year.
Kapoy magugko kada kanana man ko.
Depende. Ay, basin, basin, ma'am.
Basin.
Nami sa patient.
Thank you. Thank you.